Paano magkaroon ng disiplina sa pagsisave? Kung nag-set ka ng goal para mag-save this year, panoorin mo tong video na to. Hey, I'm Jeric and I create content on planning your life so you can reach your full potential for the glory of God. Alam naman natin na mahirap mag-ipon, di ba? I mean, kung naranasan mo nang magtabi ng pera, alam mong hindi madali. Kasi kailangan mong pigilan yung sarili mo na mag-impulse buy o maggastos yung perang tinabi mo. Tapos kapag nagkukulang yung pera natin, parang no choice kundi kumuha dun sa ipon. In short, kailangan mo ng disiplina para makapag-save ka. Pero paano ba natin madedevelop itong disiplinang to? Number one is to put a system in place. Hindi kasi sustainable kapag puro disiplina lang yung aasahan natin sa pagsisave. Mas maigi yung may sistema ka kapag magsisave ka. And when I say sistema, what I mean is yung strategic saving. Dapat may pattern kang sinusunod. For example, kada sweldo mo magbabawas ka ng five hundred pesos at ilalagay mo ito sa isang account na mahirap i-access. Once na ma-deposit mo to, ire-record mo naman sa Excel o sa money tracker app sa phone mo. May mga videos din ako about saving money. Click mo na lang yung profile ko tapos check mo sa playlist. Number two, set a goal. Yung utak natin kailangan ng specific goal para mag-follow through. Kapag kasi wala tayong goal, hindi tayo motivated to do things. In short, mahirap mag-ipon kapag wala tayong specific na goal sa isip. Ibig sabihin, dapat yung iniipon mo may purpose at paggagamitan ka. Halimbawa, gusto mong magbuo ng emergency fund. Dapat may specific amount ka tsaka specific deadline sa isip mo. That way, mararamdaman mo yung progress kahit na paunti-unti. Number three is to change your perspective. Usually, nag-iipon lang kasi tayo para may ipon tayo. Kita mo yung circular thinking, walang purpose kung bakit tayo nag-iipon. So instead of saving money for a rainy day, baguhin mo yung perspective mo dun sa bagay na ginagawa mo or sa pagsisave. Mag-ipon ka to buy your freedom. And that means mag-iipon ka so one day hindi mo na kailangang umasa sa paycheck mo. Mag-iipon ka para one day mabili mo yung mga gusto mong pagkain sa resto nang hindi mo na tinitingnan muna yung presyo. Mag-ipon ka para one day makakapag-retire ka nang wala kang worry. Sabi nga sa Proverbs thirteen eleven, wealth gained hastily will dwindle, but whoever gathers little by little will increase it. Huwag ka magmadali but build your future little by little. Let's summarize. Ito yung tatlong way para makapag-develop ka ng disiplina sa pagsisave or pag-iipon. Number one, put a system in place. Pangalawa, have a specific goal. And pangatlo, change your perspective. Alin dyan yung una mong i-apply? Let me know in the comment section. That's it for me. Thanks for watching and remember, just conquer today.